Sa huling 10 araw bago mag-eleksyon, narito ang UP Political Society upang magbigay ng ilang tips para sa darating na halalan. Naglista kami ng 10 para matulungan ka sa papalapit na Mayo 13. 2 araw bago mag-eleksyon, heto na ang tip number 9. Ayon sa COMELEC Resolution 9385, matatapos ang campaign period para sa parehong national at local elections ngayong araw, May 11, 2013. Alinsunod dito, ipinagbabawal simula bukas hanggang sa mismong araw ng eleksyon ang anumang uri ng pangangampanya gaya ng pamimigay ng flyers o pamimigay at pagsuot ng campaign paraphernalia.
Number 1. Number 2.
Anumang propaganda laban sa ibang partido o kandidato. Kung may makitang ganitong pangyayari,
Sumbong-sumbong kay Bonggang-Bongga.
Sixto Brillantes. Dagdag pa rito, huwag tatanggap ng libreng pagkain, inumin, transportasyon at iba pa. Maging maalam at handa sa darating na halalan. Lead, Serve, Excel. Breathe Politics.